Good morning, Ditch. Sa may buhaton nato karon?
Good morning, Guys. Magluto ta og atsara.
Okay. So,
Hello guys, ito na po yung update sa binabad ko pong papaya kagabi. Binabad ko po lang siya ng asin at saka tubig. Tapos ngayon, hugasan ko na siya. Dalawang beses ko po lang siyang hugasan para lang po mabawasan yung alat. Tapos yan yung una kong hugas. And then, ito yung pangalawang hugas ko. And then dyan, titikman ko siya, okay naman na siya. Tapos nakahanda na rin yung pinakulo kong suka na may asukal at asin. Tapos tinikman na ng nanay ko. Sabi niya okay daw. So ngayon, yan na, nakabalot na siya. Tapos tara, kain. Tamang-tama sa tuyo kong ulam. God bless!